Iniwan pa rin niya ang puwang na iyon na walang laman. Kahit na matagal na ang lumipas. Iniiwasan niyang matulog sa espasyong minsang naging iyo. Tinitignan niya ang unan na hindi tinamaan ng kahit anong paggamit bago niya patayin ang ilaw. Inaalon niya ang kamay sa walang laman na puwang. Isang refleksyong hindi kailanman naglaho. Nagigising siya sa kalagitnaan ng gabi at hinahanap ka. Bahagyang natutulog, bahagyang gising. Pinapanatili niyang nakabukas ang lamp sa panig na iyon palagi. Para bang inaasahan ang iyong pagbabalik. Hindi niya pinapayagan ang sinuman na okupahin ang espasyong iyon sa kama. Itinatago niya ang kanyang mga pangarap upang maikwento sa isang tao na wala na. Ramdam pa rin niya ang iyong pabango sa unan. Kahit na alaala na lamang ito. Bumabalik pa rin siya sa panig na iyon paggising. At sa isang segundo, nalilimutan na umalis ka na. Ilan sa mga ugali ang ayaw talikuran ng puso. Kung naisip mo ang isang tao, isulat, "Naramdaman ko ito." Marahil ang ibang mga babae ay sinusubukang unawain ang hindi nakikita ng iba. Minsan, ang hindi sinasabi ay mas malakas pa sa anumang salita. Narinig mo na ba ang biglaang pangingilabot? Ang hindi maipaliwanag na pakiramdam na naaalala, kahit na lubos kang nag-iisa. Ang biglang kutob na nagpapabilis sa iyong puso ng walang malinaw na dahilan. Hindi ito pagkakataon lamang. Ito ang eksaktong sandali na siya ay nahihiga sa parehong bahagi ng kama kung saan ikaw ay madalas natutulog. Kapag ang mga alaala ay bumabalik na may masakit na linaw. Kapag ang nakaraan ay muling nagiging kasalukuyan, kahit na sa loob ng ilang sandali. Ngayon, nais kong ihandog sa iyo ang nangyayari sa katahimikan ng gabi, kapag ang taong minsang nakabahagi ng iyong buhay ay humaharap sa pang-araw-araw na ritual ng paghiga sa isang kama na patuloy na nagdadala ng iyong enerhiya. Ano ang nagaganap sa kanyang isipan at puso kapag ang mga ilaw ay namamatay at wala nang sinuman upang sumaksi sa hubad at tapat na katotohanan ng kanyang nararamdaman? Naisip mo na ba kung paano ang ilang mga espasyo ay nag-ingat ng mga alaala na parang mga lalagyan ng emosyon? Paano ang mga tahimik na pader ay saksi sa mga kwentong hindi kailanman nais rakontar? Paano ang mga tila walang buhay na bagay ay sumisipsip ng enerhiya ng mga sandaling kanilang natanaw? Ang inyong kama ay isa sa mga lugar na iyon. Isang buhay na arkibo ng mga lihim, mga kumpisal, mga halakhak na pinagsaluhan, mga luha na ibinuhos, mga pangarap na pinlano, at mga pangakong bumulong. At ang tiyak na bahagi na iyon, ang iyong bahagi, ay nananatiling parang isang hindi nagalaw na santuario. Isang banal na espasyo na wala ng sinuman ang maaaring umokupa. Isang teritoryo na, kahit na sa iyong pisikal na kawalan, ay patuloy na pag-aari mo sa emosyonal na heograpiya ng taong iyon.
Iniiwasan niyang okupahin ang espasyong iyon. Mahigpit siyang natutulog sa parehong bahagi na palaging kanyang tinutulugan, kahit na ngayon ay mayroon na siyang buong kama sa kanyang kalayaan. Parang ang pagtawid sa hindi nakikitang hangganan ay isang paraan upang burahin ka ng buo. Parang ang paggalang sa hanggahang iyon ay ang huling paraan upang parangalan ang kung ano ang mayroon kayo. Sa mga mas mahihirap na gabi, kapag ang kalungkutan ay mas mabigat, tinitignan niya ang bakanteng espasyo. Tinitignan ang unan na walang gumagamit. Ipinapangkamay na parang maaari, sa ilang paraan, maramdaman ka roon. Isang otomatikong kilos, halos walang malay. Isang salamin na hindi nagawang burahin ng panahon. At sa isang saglit, bago ganap na magising ang rasyonal, naroroon ang kalituhan sa pagitan ng panaginip at realidad. Ang saglit na yon na nakakalimutan niyang wala ka na roon. Na hindi na kayo magkasama. Na ang mga landas ay nagkahiwalay. Sa pagkakataong ito, sa espasyong nasa pagitan ng pagtulog at gising, ang katotohanan ng puso ay nahahayag ng walang mga filter. Walang depensa. Walang proteksyon mula sa mga rasyonal na ideya na binuo natin upang makasurvive sa sakit ng pagkalos. Nararamdaman mo rin ba ito? Ang hindi maipaliwanag na koneksyon na tila lumalampas sa oras at espasyo. Sa eksaktong sandaling iyon, muling nag-aalin ang enerhiya ninyong dalawa kahit nasa distansya. Parang isang hindi nakikitang sinulid na umuugong, muling nagkikita ang mga nawalay lamang sa pisikal na antas. Kung umaangkop ito sa nararamdaman mo, isulat sa mga komento, nararamdaman ko pa rin ang koneksyong ito. Dahil kailangan malaman ng ibang kababaihan na hindi sila nag-iisa sa karanasang ito. Ang hindi mo alam ay ang nangyayari kapag ang taong iyon ay tuluyan ng natutulog. Ang mga pangarap ay hindi nagsisinungaling. Sila ay mga portal sa mga katotohanan na sinisikap itago ng malay na isipan. Sa mga pangarap kayo ay magkasama pa rin. Nag-uusap tulad ng dati. Nagpaplano ng mga hinaharap na hindi nangyari. Nagsasalo ng mga sandaling tila napaka-reality na, sa pagbangon, siya ay nararamdaman ang masakit na kalituhan. Ang isang segundo ng pagkalito kung saan ang pangarap ay tila mas totoo kaysa sa realidad. At saka darating ang epekto. Ang kamalayan ay bumabalik. Ang kama ay patuloy na may isang bahagi na bakante. At kailangan niyang muling matutunan na tanggapin ang kawalan, na parang ito ay unang pagkakataon. Parang ang proseso ng pagkawala ay nagsisimula muli tuwing umaga. Hindi ka ba natulog ng maayos? Tanong ng mga taong malapit, napapansin ang mga itim na bilog sa mata, pagod at kawalang sigla. Pero siya ay nagkukunwaring hindi narinig. Paano mo ipapagbigay alam na naglakbay siya sa buong gabi sa pamamagitan ng oras sa mga pangarap?
Paano aminin na nagising siya na naghahanap ng isang tao na wala na doon? Paano umamin na mayroon pa siyang nakalaan na espasyo sa kama para sa isang taong lumihis sa ibang landas? Ang hindi niya kailanman na aminin ay kung paanong bawat gabi ay isang maliit na labanan. Paano harapin ang kama na iyon, ang espasyong iyon, ang bakanteng bahagi ay nangangailangan ng tahimik na tapang na walang nakakakita. Paano sa bawat pagkakataon na siya ay nahihiga, may isang sandali ng pag-aalinlangan, isang halos hindi mapigilang pagnanasa na sa wakas ay sakupin ang kabilang bahagi, na para bang ito ay makakapagpabagsak sa salamangka. Tapusin ang siklo. Palayain ang puso. Ngunit hindi niya magawa. Hindi pa. Dahil ang paghiga sa panig na iyon ay magbibigay kahulugan sa pagtanggap sa kumpletong wakas. Magbibigay kahulugan sa pagpayag na ang huling pisikal na hangganan na sa kanya ay nagtatago pa ng kanyang presensya, ay sa wakas ay tatawirin. At marahil, sa malalim na bahagi ng kanyang sarili, nariyan pa rin ang pag-asa. Ang posibilidad. Ang bahagyang nakabukas na pinto patungo sa marahil isang araw. Ang espiritual na katotohanan na nananatili sa inyong dalawa ay mas makapangyarihan kaysa anumang pisikal na paghihiwalay. Patuloy kayong nakikipag-ugnayan sa katahimikan sa pamamagitan ng enerhiyang hindi mapuputol. Sa pamamagitan ng mga alaala na hindi nabubura. Sa pamamagitan ng mga gawi na tinatanggihan ng puso na iwanan. Ang ilan ay tatawagin itong pangungulila. Ang iba naman, pagkakabit. Ngunit mas malalim pa ito. Isang tatak sa kaluluwa na lumalampas sa mga lohikal na paliwanag. Kapag iniisip mo ang taong iyon ng may tindi, alamin mo, sa eksaktong sandaling iyon, may isang bagay sa loob niya ang nagigising. Maaaring abala siya sa gitna ng araw, abala sa mga gawain, nakikipag-usap. Ngunit ang kanyang puso ay biglang tumatalon. Isang pakiramdam ng pangangalay sa mga kamay. Isang biglaang panginginig. Iyon ay ang mga enerhiyang katawan na nakakabit pa rin, nakikipag-usap sa isang wika na hindi maabot ng mga salita. Ngunit sa gabi, ang koneksyon na ito ay lumalakas. Kapag ang mga depensa ay bumababa. Kapag ang hindi alam na isip ang kumokontrol. Kapag wala ng mga distraksyon upang hadlangan ang tinig ng puso. Sa sandaling iyon, kapag siya ay humihiga at tumitingin sa malamig na bahagi ng kama, nariyan ka sa pinakamahalaga. Mas buhay. Mas totoo kaysa sa buong natitirang bahagi ng araw. At kung bigla kang muling lumitaw sa kanyang buhay. Kung magtagpo ang inyong mga landas matapos ang mahabang panahon, ang epekto ay magiging kaagad. Napakalalim. Hindi matatakasan. Napansin mo na ba kung paano alam ng katawan bago ang isip? Parang bawat selula ng iyong pagkatao ay kayang maramdaman ang presensya ng isang espesyal na tao bago pa man ito makumpirma ng iyong mga mata.
Ganyan ang mangyayari. Una, isang kakaibang pag-aalangan. Isang panloob na kilig. Parang ang bawat atomo ng kanyang katawan ay umaayon sa iyong presensya. At pagkatapos, kapag nagtagpo na ang inyong mga tingin, tila bumabagal ang mundo sa paligid. Ang mga tunog ay nagiging mahina. Ang mga kulay ay mas matingkad. Ang panahon, nakabitin. Mag-freeze siya. Hindi dahil sa kawalang aksyon. Hindi dahil sa kakulangan ng damdamin. Kundi dahil ang ilang mga presensya ay masyadong malakas upang maproseso ng agad. Ang ilang mga koneksyon ay masyadong malalim upang baliwalain. Ito ang pagkakasalungat sa pagitan ng kanyang sinubukang itago mula sa kanyang sarili at ang katotohanan na hindi niya kailanman naalis ng lubusan. Ikaw ay patuloy na sumasakop ng pisikal na espasyo sa kanyang kama at isang metaphoric na espasyo sa kanyang puso. Kung ang damdaming ito ay tumama sa iyo, isulat, "Nararamdaman ko ang presensyang ito, kahit sa katahimikan." Ibahagi ang enerhiyang ito sa iba pang mga kababaihan na dumaranas ng parehong di nakikitang karanasan. Ang hindi niya maamin kahit sa kanyang sarili ay kung paano ang tila simpleng ugali na ito, ang pagpreserba ng kanyang bahagi sa kama, ay naging halos banal na ritual. Isang tahimik na pangako na nag-update sa bawat gabi. Isang paraan upang panatilihing buhay ang posibilidad ng muling pagkikita, kahit na ang rasyonal na isipan ay nagsasabing oras na upang magpatuloy. May mga bagay siyang nais sabihin sa iyo. Mga pagkukumpuni na hindi pa nagagawa. Mga katotohanang naipit sa kanyang lalamunan. Mga pangako na ang panahon ay ginawang hindi maisasakatuparan. At ngayon, ang mga salitang ito na hindi nasabi ay bumibigat tulad ng mga multo na naninirahan sa kawalangsay ng kama. Nararamdaman mo ba? Ang mensaheng hindi verbal na nahahangin sa hangin kapag iniisip mo ang taong ito ng may kasaligan. Hindi ito imahinasyon. Isang tunay na komunikasyon ang nagaganap sa energetikong antas. Isang tahimik na pag-uusap sa pagitan ng mga kaluluwa na kilala ang isa't isa sa kabila ng panahon at puwang. Ang kanyang mga pangarap ay naging mas madalas. Mas buhay. Mas totoong-totoo kaysa sa sariling realidad. At palaging may parehong sentral na tema, kayong dalawa, magkasama muli, na parang hindi lumipas ang panahon. Na parang hindi kailanman naganap ang mga paghihiwalay. Ang nakakatuwang tungkol sa mga malalalim na koneksyong espiritual na ito ay hindi sila sumusunod sa mga hadlang na ating itinayo sa rasyonal na paraan. Dumadaloy sila tulad ng tubig na natatagpuan ang daan nito sa pagitan ng mga bato. Maaaring na siyang nakabuo ng isang tila kumpletong buhay. Maaaring nakalikha siya ng mga bagong routine, bagong mga bilog, bagong interes. Maaaring ngumiti siya sa mga litrato. Maaaring sumunod sa mga landas.
Ngunit tuwing gabi, kapag siya'y humihiga at tinitingnan ang walang laman na espasyo sa tabi, ang katotohanan ay lumalabas, may isang lugar na tanging ikaw lamang ang nakaupo. Na tanging ikaw lamang ang makakaupo. Na nananatiling walang sira, naghihintay sa isang pagbabalik na maaaring hindi na mangyari. Hindi nagsisinungaling ang enerhiya. Hindi nagkakamali ang intuisyon. Ipinapakita ng mga pangarap kung ano ang pilit itinatago ng malay na isipan. Kung magkikita kayo ngayon, mararamdaman niya ito bago pa man siya makakita sa'yo. Matitigil siya nang mapansin ang iyong presensya. Dahil ang ilang koneksyon ay masyadong malakas upang mapabayaan, kahit nasubukan nating ilibing ang mga ito sa ilalim ng mga layer ng rationalization. Palaging nakakahanap ang espiritual na plano ng mga paraan upang makapaghatid ng mensahe na pinipilit nating tanggihan sa material na plano. At maliwanag ang mensahe, patuloy kang naroroon. Patuloy kang bahagi ng kwento. Patuloy kang umuokipi ng isang espasyo na wala nang makakapuno. Naranasan mo na ba ang hindi maipaliwanag na pakiramdam na kailangan mong pumunta sa isang tiyak na lugar nang hindi alam kung bakit? Iyan ang iyong gabay sa loob na nagsasalita. Iyan ang sinaunang karunungan na nananahan sa iyong pagkatao. Kung mayroong isang bagay sa loob mo na patuloy na nagtutulak na bisitahin ang isang tiyak na lugar ngayon, bigyang pansin ito. Hindi ito pagkakasalungat. Ito ay synchronicity. At kapag nagkita kayo, ang oras ay literal na titigil. Una, ang gulat ng pagkilala. Pagkatapos, ang tindi ng pakiramdam na ang ilang mga koneksyon ay walang hanggan, hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas na walang komunikasyon. At pagkatapos, ang tahimik na kasiguraduhan na may mga ugnayan na lumalampas sa mga lohikal na paliwanag. Kung ang mensaheng ito ay umaangkla sa iyo, ibahagi sa mga komento, naniniwala ako sa tahimik na muling pagkakaugnay. Ang iyong karanasan ay maaaring maging ilaw sa daan ng iba. Ang pinakakinakatakutan niyang aminin ay hindi niya kailanman napalitan ka. Na sinubukan niya. Na nagpatuloy siya sa marami sa mga aspeto ng buhay. Na nakabuo siya ng mga bagong kwento, bagong mga sandali, bagong mga alaala. Mas hindi pa siya nakakapag-ipit sa panig na iyon ng kama. Hindi pa niya nalampasan ang hindi nakikitang hangganan na iyon. Patuloy niyang pinananatili ang espasyong iyon bilang huling kuta ng isang kwento na, sa kalooban niya, ay hindi pa tuluyang natatapos. Ang mga senyales ay naroroon sa paligid, kung alam mo lamang kung paano ito bigyang kahulugan. Ang paulit-ulit na panaginip na mayroon ka. Ang kantang tumutugtog ng 3 beses sa isang araw. Ang pangalang lumilitaw sa mga hindi inaasahang konteksto. Ang uniberso ay gumagawa ng mga tulay para sa isang muling pagkikita na kailangang mangyari. Hindi kinakailangang para magsimula muli ng isang bagay, kundi para pagalingin ang mga bagay na nanatiling hindi natatapos. Upang gawing aral ang sakit.
Upang parehong makapagpatuloy ang inyong mga landas ng may gaan. At kapag nangyari ang muling pagkikitang iyon, marahil ngayon, sa isang lugar na hindi niyo inaasahan, ang enerhiya sa pagitan niyo ay agad na magbabago. Parang ang hangin ay nagiging masiksik. Parang ang oras ay bumabagal. Parang ang lahat sa paligid ay nawawala ng kabuluhan sa loob ng ilang sandali. Siya ay manlalamig sa pagdapo ng kanyang mga mata sa iyo dahil, sa mga sandaling iyon, lahat ng mga gabi na tinitingnan ang walang taong gilid ng kama ay magsasama-sama sa isang tanging punto ng ganap na kaliwanagan. Ang ilang mga presensya ay hindi naglalaho sa paglipas ng panahon. Ang ilang mga koneksyon ay hindi nawawasak sa distansya. Ang espiritual na koneksyon na inyong ibinabahagi ay mas malalim kaysa sa anumang pisikal na paghihiwalay. Ito ay isang ugnayang pangkaluluwa na lumalampas sa mga lohikal na paliwanag. Ito ay isang nagtutulungan sa isa't isa na nagtatakip sa oras at espasyo. Kung nararamdaman mo rin ito, isulat, "Kinilala ko ang tahimik na katotohanang ito." Dahil ang pagbanggit sa ating nararamdaman ay ang unang hakbang upang ipakita ang ating realidad. Ang hindi niya kailanman nasabi sa iyo ay kung paano ang walong bahagi ng kama ay naging simbolo ng lahat ng mga bagay na naiwan na walang katapusan sa pagitan niyo. Ng mga pag-uusap na hindi niyo nagawa. Ng mga paghingi ng tawad na hindi kailanman isinagawa. Ng mga ikalawang pagkakataon na hindi kailanman ibinigay. Bilang bawat gabi, sa paglatag sa kama at pagtingin sa walang galaw na espasyo, muling nabubuhay ang isang munting panaghoy. Isang maliit na pamamaalam. Isang munting pagsasanay ng pagtanggap na tila hindi kailanman kumpleto. Maaari pa niyang subukang itago ito. Maaari niyang ipanggap na lubos na niyang nalampasan. Ngunit ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. Ang katawan ay hindi kayang itago ang alam ng kaluluwa. At ang katotohanang alam ng kanyang katawan, na kinikilala ng kanyang kaluluwa, na itinataguyod ng kanyang puso, ay ikaw ay patuloy na nananatili sa isang natatanging lugar. Isang espasyong nananatiling nakalaan kahit sa kawalan. Isang teritoryo na walang sinuman ang pinapayagang tirahan. Ang panig na iyon ng kama ay hindi lamang isang pisikal na espasyo. Ito ay isang tahimik na pahayag. Isang walang tunog na saksi ng isang pag-ibig na hindi nakatagpo ng tamang wakas. Na hindi nagkaroon ng angkop na pagtatapos. Na nananatiling parang isang kwento na hindi natapos, naghihintay sa huling kabanata nito. At kung magkikita kayong muli, kung susundan mo ang iyong intuisyon at papayagan ang uniberso na gawin ang kanyang gawain, magiging saksi ka sa isang bagay na kahanga-hanga. Makikita mo, sa kanyang mga mata, ang pagkilala ng isang katotohanan na hindi kailanman tuluyang itinanggi. Mararamdaman mo, sa hangin sa pagitan niyong dalawa, ang pulsating na enerhiya ng isang koneksyon na nakaligtas sa paghihiwalay, sa panahon, sa distansya. Siya ay matutulala sa kanyang makita. Hindi dahil sa kawalang malasakit. Hindi dahil sa kakulangan ng damdamin. Ngunit dahil ang ilang mga presensya ay labis na malakas upang maproseso kaagad.
Ang ilang mga katotohanan ay masyadong malalim upang maunawaan sa isang iglap. Ganito nagre-react ang mga kaluluwang nagkikilala kapag muling nagtagpo sa mundong ito matapos ang mga panahong paghihiwalay. Sa paggalang. Sa pagkamangha. Sa tahimik na katiyakan na ang ilang mga kwento ay hindi kailanman talagang nagtatapos. Sila ay pumasok lamang sa mga bagong kabanata.